Vice Ganda pinaringgan ng mga nambabash sa DonBelle. Tama nga naman ang sabi niya, kung ayaw niyo sila, bakit pinapanood niyo sila at napakarami niyong sinasabi sa kanila? At narito ang kanyang buong pahayag sa mga bashers ng DonBelle.
Bash, bash sila ng bash dun sa artista, pero pinapanood nila yung artista. Correct. Bash ng bash dun sa artista, pero pinakikinggan yung kanta ng artista. O edi iwasan yung makita, iwasan yung mapanood, iwasan yung mapakinggan. Ba't tinututukan?
Kaya kung ayaw niyo sila ay huwag niyong panoorin para wala kayong masaktan na ibang damdamin. Kaya sabi nga ng mga netizen, baka idol nila ang DonBelle dahil lahat ay alam nila, bawat galaw at nagiging kasama nila ay ginagawa ng issue. Ayaw nilang nakikita ang masaya ang DonBelle dahil kahit masaya, kahit may ginawang sweet, para sa kanila ay hinding-hindi ito totoo.